Uh, yan po si Mark Tirso na nakaupo na at uh, napapaligiran ng mga tao at kinakausap po ng uh, tanod. Uh, ito po ay uh, kumbaga parang tinalian yung kanyang kamay at uh, binubuhat. Ayan, binuhat na po ng uh, mga tanod. At uh, base nga po sa ano, sa video, ito daw po ay uh, kumbaga nagwawala. Okay, para malaman po natin na yung buong detalye. Uh, una sa lahat, at Tatay uh, Tirso, kami po ay uh, nakikiramay. Uh, Tatay Tirso, maaari niyo po bang maikwento kay Attorney J V kung ano po ang nangyari doon po sa video?
Yes, ma'am. Bali, ah, tumawag daw po ng assistance yung nanay ko
Opo.
Okay.
sa barangay regarding do sa anak ko po na nasa labas ng bahay. Bali, yung anak ko po, gusto nang pumasok sa loob ng bahay namin. Pero tong nanay ko, ayaw po niya papasukin kasi gusto po niya na hindi matulog yung anak ko ng maghapon para sa ganon, ah, makatulog po siya sa gabi.
Okay. Ilang taon na po no itong anak po ninyo?
Ah, twenty-one na po siya.
twenty-one years old.
Opo.
Sige po, a- ano pong sumunod na nangyari?
Yun po, nung bali nung umaga pa lang po siya, yung anak ko, mga seven A M ng January twenty-one Sunday, pinalabas na po siya ni nanay. Tapos uh, nandun lang po sa labas, eh, hindi naman po binibigyan ng pagkain at ng tubig na may inom. Tapos uh, hanggang umabot na nga po siya ng maghapon doon sa labas nung araw na yon. Hanggang nagalit na din po yung anak ko dahil hindi makapasok ng bahay. Uh, doon na po nag, ano, na, nagtawag yung si nanay.
Ba- bakit po nasa labas, no? Bakit hindi papasukin yung bata?
Kasi ayaw, bali ayaw pong patulugin ng nanay ko sa araw.
Ayaw niyang patulugin sa araw.
Opo.
Ayun, uh, dito no, dito sa screen nakikita ko ngayon. Sir, i-confirm niyo lang, no? Yung anak niyo po si Mark Tirso Mapatak, siya ay may uh, condition, no? Mayroon siyang schizophrenia.
Correct po.
Okay, with psychotic symptoms.
Opo.
Okay, so I think factor yan, no? Kaya gusto ni nanay, ni lola niya, na doon lang muna siya sa labas.
Opo.
Okay? Pero kamusta yung behavior niya noon?
Okay naman po siya sa labas.
Hindi ba siya nanggugulo? Hindi ba siya uh, nag-aamok? Mga ganong klase?
Okay po, wala naman po siyang ginagawa masama sa labas.
Okay. So, paano pumasok yung ating mga tanod? Nag, nanghingi ng tulong yung inyong nanay, yung lola.
Opo, naghingi po ng tulong si nanay.
Okay. Bakit siya nanghingi ng tulong?
Para dalhin daw po sa ospital.
Tapos dumating yung mga tanod.
Opo.
Pero at the time, sir, no, naku-curious lang ako ha. Uh, kasi to the point na nanghingi ng tulong yung si Lola, ano na po ba yung ginagawa that time ng inyong anak?
Bali, wala naman po siya kasi ano naman po siya, nakikipag-cooperate naman po siya.
Nakikipag-cooperate naman.
Opo.
Okay.
Pero kinailangan, no, ng, ng, ng lola ng tulong from the tanod.
Opo.
Okay. And dumating po yung ating uh, tao sa barangay. And ano po nangyari?
Tinali, tinalian po yung anak ko. Hindi po yung nag-cause ng panic.
Itinali na nila.
Opo.
Pagkatali po nila,
Oh, sinakay na po sa tricycle na yung ano, yung kolong-kolong po.
okay, and then dadalhin saan?
Sa ospital daw po.
Pagdating ng hospital, ano nangyari?
Bali, pagdating po sa ospital na malapit sa amin, hindi po na-entertain.
Hindi siya na-entertain.
Opo. Ah, bali, nilipat po sa malaking ospital sa Tarlac City.
Anong hospital to? Is ito ba yung uh, yung usual na hospital or yung psychological ward? Parang ganon.
Hospital lang po talaga.
Sa hospital talaga.
Opo.
Okay. And then anong nangyari na dun sa inyong anak po?
Bali, pagdating daw po ng ospital, accordingly, sa mga bar- barangay tanod, ay sabi po nila, ala- allegedly, tumalon daw po ng kolong-kolong yung anak ko.
And then, na-injure.
Opo.
Nagka-injury tapos,
Tapos, dinala na po tuloy-tuloy sa ospital.
okay. So, kamusta na siya ngayon?
Ah, bali, sa ospital na po siya namatay.
Ah, namatay, no? Ayun, nakikiramay po kami, no?
Okay.
Uh, Sir Tirso.
Okay, attorney, maaari din po nating pakwento kay Lola ah, ah, yung mga detalye dahil may ah, alam din daw po si Lola Rosalina ah, kaugnay po sa insidente.
Ah, nandi- Oo. Si, ah, sir, wala kayo nun doon sa bahay.
Wala po ako, nasa trabaho po.
Wala kayo nun. Si Lola yung nandun.
Yeah po.
Okay. Magandang hapon po, Lola Rosalina.
Magandang hapon naman po, attorney.
Ayun po. Nanay Rosalina, no, nabigyan na kami ng paunang uh, salaysay ni Mister Tirso Mapatak. Naku-curious lang po ako, Ma'am Rosalina.
Opo.
Bakit po kinailangan nating tumawag ng tulong mula sa mga tanod?
Kasi po, sinabi po niya. Kasi po yung bata po, wala na po sa sarili. Nagpunta pa nga po sa chapel ng bandang seven o'clock at nangalabog po doon. Nabulabog daw po yung mga nagsisimba. Hinatid po dito sa bahay. Ayaw pong pumasok ng bata at sabi po niya at may white lady daw po sa loob ng bahay at may chingchong Koreano po.
Okay, okay.
Ayaw po ng bata na pumasok po, pinipilit po namin. E nung kwan po, bandang ten o'clock, ay nine o'clock, napapasok po namin, pinilit namin, nanggulo na po dito sa loob, sinaktan na po yung caregiver at saka po yung mami niya.
Ah, okay. So parang in other words, nagwawala na si Mark Tirso kaya kinailangan nyo ng tulong from the barangay para siguro i-restrain etong si Mark Tirso.
Opo. Opo. Kahit gano'n naman po, attorney, tumawag po ako sa tatay niya kung anong gagawin namin kasi po nagwawala na po sa loob ng bahay itong bata.
Opo.
Ang sabi po ng tatay, tumawag ka ng barangay, itali na lang. Ngayon po, tumawag po ako, itinali po nila pero po yung mga tela po na panali at kumot po.
Okay.
Tapos po, nung bandang ten o'clock po, nakalabas na naman po ng bahay, naglulupasay po doon sa harap ng chapel, alas onse po ng umaga po, bilad na bilad na po, pawis na pawis. Ganun pa man po, inaalo ko na umuwi. Ayaw po, lumakad na naman po. Hanggang po doon sa harap po ng Camp Aquino Elementary School, tinalun, tinuntun po niya yung highway. Wala na po sa sarili yung bata, kaya nga po tumawag po ako sa tatay na umuwi. Baka sakaling yung tatay ang pakinggan niya, attorney. Eh hindi naman po na, hindi naman po nakauwi itong tatay.
Yes, ma'am. Opo.
Gabi na po nakauwi, patay na po yung anak niya. Ah, nakita ko po, attorney, na yung pagtakbo-takbo po niya sa highway is nabaliktad po, tumihaya po.
Okay po.
Tapos, o tapos po, bandang hapon po, naglakad-lakad na naman po dahil nga high blood po ako, eh hindi ko na po kakayanin yung init ng araw po sa labas. Kaya barangay tanod po ang sumunod sa kanya, yun na po ang hindi ko nakita, attorney, na pangyayari.
Okay. Ma'am, ah, dito kasi nun sa incident report na galing po sa ating Tarlac City Police Station, ah, ni- nilagay po dito na during the transportation habang dinadala etong si Mark Tirso po papuntang hospital, siya raw po allegedly ay tumalon mula dun sa vehicle, yung kalong-kalong na tinatawag, na siyang naging na siyang naging rason para magkaroon siya ng head and body injuries.
Opo. Palagay ko, ay hindi ko po nakita yun.
Oo. Yung instruction na itali yung bata, tama ba ay nanggaling dito sa sa kanyang tatay kay Sir Tirso?
Opo, opo. Kasi nga po, binugbog na po yung nanay dito sa loob. Nag-iyak-iyak na po yung nanay. Nakikita pa nga po ni Tirso Mapatak. Yung asawa niya umiiyak. Binidyo call po namin. Nag-uusap sila na mag-asawa.
Ah, okay. So naging ano na nga no, naging aggressive. Ah, nagwala talaga yung yung bata.
O,
Oh, oh, oh well, Shari, ito no, ito yung mga ay, ay madami akong nababasa no, patungkol sa mga uh, schizophrenia.
opo. Kaya nga po, hindi na po makontrol. Ang sabi,
Opo. Pero may, may opo, may nanay, may maintenance po ba na iniinom si Mark?
So, well, they have special needs, no?
wala po, hindi po inasikaso ng nanay niya.
Ah, nasa linya natin, attorney si Joseph Calios. Ah, Sir Joseph, na yung barangay ton, tanod po na
Ah, okay. Sige.
Hello, ma'am.
Opo.
Magandang hapon, uh, Mister Calios.
Opo.
Sir, nandito po no yung tatay po ni uh, Mark Tirso Mapatak. Siya po yung may uh, special needs na parang ni-rescue ninyo noong January twenty-one. Dito sa incident report na binabasa ko, okay, sinasabi na nagkaroon siya ng head injuries nung siya ay tumalon Nung siya ay inihatid ninyo sa uh, hospital. Matanong ko lang, uh, Sir Joseph, no? Ano po yung nangyari dito mula nung yung barangay ay uh, rumisponde?
Sir, humingi, ah, humingi po ng tulong yung lola sa amin na pakalmahin. Yun lang po ang inano niya, humingi po ng tulong. Wa- Wala na pong ibang, wala na po kami ibang ginawa kundi tumulong lang po. Pero po yung manakit, hindi po namin ginawa sa kanya yun. Yun lang po, tumulong lang po kami.
Okay. Uh, may nakita kaming video kanina, no, Mister Calios, na apparently parang itinali etong si Mark Tirso. Can you confirm that?
Na, sir, ang nagpatali po niyan is tatay niya.
Ah, yung tatay niya mismo.
Tatay na po. Opo, yung tatay na, tatay na po niya.
Uh, sir, can, can you confirm, no, na well, actually, yun din yung sinabi po ng lola kanina, no, na yung
Wala po akong sinabing gano'n.
Opo, opo, yun.
utos daw na itali yung bata kasi nga nagwawala na siya eh, Shari, no?
Mm-hmm.
So, uh, well, nanggaling na rin sa pamilya.
Opo.
Ganun na lang natin ipagpalagay. Okay? So, nanghingi ng tulong sa tanod natin. So, tinali niyo yung bata. Anong ginawa niyo after itali?
Tali po, sinakay po namin sa kolong-kolong at then po, yun lang po sinakay namin, tapos tinakbo po namin dito sa malapit na ospital. Then po, nung wala pong doktor, inilipat po namin siya sa C L D H. Doon na po.
Oo. Uh, ano, ano nangyari? Kasi dito sa incident report dito, ang sabi, tumalon siya from the kalong-kalong.
Hindi po siya tumalon sa kolong-kolong po. Kasi po kung tatalon po yan sa kolong-kolong, bababangga po yan.
Okay. So, ano pong nangyari? No? Nahulog ba siya doon?
Na, ay yung mga, umaga na po yun, yung mga pagtalon niya sa tricycle na sinundo. Yun lang po, wala na pong iba.
De, sir, uh, ang tanong ko lang, no, Sir Joseph, para, para malaman lang din, no, ng pamilya, paano po siya nagkaroon ng injuries?
Ay, yung injury po yun, yun, yun po yung pagtalon niya sa ko-, tricycle nung mga kuwan po yun, hapon.
Ah.
Yun lang po yun.
Okay, okay. So, lumalabas, ah, ano na ba yung behavior ni Mark Tirso, no, nung siya ay dinadala nyo na papuntang hospital?
Ma-, malakas po ang pangangatawan niya at malakas po siyang kumilos.
Oo. So, ano pa rin siya, no? Ang tawag dito, Shari, nag-restrain pa rin. Nagpupumilit, kumbaga ganon.
Opo, nagpupumiglas po.
At may isang...
Apat na po kami ang kwan.
Opo, tam... Ah, Sir Joseph, tama po ba kung may naikwento po kayo na may kinagat daw po na isang barangay tanod din po?
Ah, yung kinagat po niya is yung tela po. Muntik po siyang kinagat.
Hmm.
Nakagat po niya yung dalawang barangay tanod.
Ah, nakagat po niya yung dalawang barangay tanod.
Yung,
Yes, attorney.
Oh, habang nasa uh, vehicle na siya, sa tricycle.
Mm, habang tini- tinatali po.
Oo. Oh, well, uh, the, the way it appears to me right now, Shari, no? Well, kinailangan talaga ng ating mga barangay tanod na i-contain, i-restrain si uh, Mark Tirso. In fact, yung lola na rin po, no, yung nagpatulong sa kanya. Ay, nagpatulong sa mga tanod natin. And in fairness to our tanod, they brought yung ating uh, Mark Tirso sa hospital.
Opo.
Okay? Now, na- na- nakalagay sa incident report ng Barangay Police Station na siya po ay uh, tumalon, no? Jump off from the Kalong-Kolong along their way to the hospital.
Magandang hapon po, Chief Master Parinas.
Yes, sir. Magandang hapon din po.
Ayun po. Uh, si Attorney J V po ito ng A C C I S Party List. Sir, patungkol lang po dun sa insidente no, nung January twenty-one. Ito po yung itinakbo sa hospital si Mark Tirso. Uh, meron ako, meron kasi ako dito nababasa, sir, no, na police incident report. Maaari niyo po bang ipagbigay sa amin anong naging resulta ng inyong investigasyon?
Yes po. Ang basihan lang namin po sa ginawang police report po ng uh, I O C natin o yung investigation ng case is kung ano yung mga nakalap niyang is allegation ng mga tanod. So doon po siya nagbase. So malamang na nagkamali sila sa sinabing vehicle kung saan siya tumalon, na kulong, which is kulong-kulong yung nasabi. Kaya yun po ang nabanggit sa ginawang police report po.
Okay.
At uh, para sa ano po, uh, while on process of investigation is nakagawa na po kami ng ano ng autopsy. Inaantay na lang po namin yung ano yung result para meron po kaming basihan.
Ah, okay. So may nangyari na pong autopsy, no, uh, Chief Master Sergeant?
Uh, yes sir, pero yung result na lang po ang inaantay.
Okay. Yeah, kasi uh, I think paki-confirm lang, no, sir, no. Ang gusto niyo lang pong mangyari dito is gusto niyo lang naman malaman kung, kung ano talaga yung nangyari. Okay?
Yes, attorney.
Yes, yes sir, yes sir.
Uh, so far, Chief Master Sergeant, may nakikita po ba tayong kapabayaan mula sa mga tanod natin dito?
Wala naman sir, dahil depende sa mga ano nila, yung nga, uh, tumulong sila at uh, ginawa naman nila yung trabaho nila. Ang ini-establish lang natin kung totoo bang tumalon sa sasakyan noong time na dinadala sa ospital. Kasi pag nakatalon yan, ibig sabihin may konting kapabayaan bakit nakatalon. Pero kung hindi naman sa mismong sasakyan ng tanod tumalon, is uh, wala naman po tayong nakikitang kapabayaan ng mga tanod natin.
Okay, well, ganun din, no? Parang ganun din yung nagiging pananaw ko dito, Shari, na yung ating mga tanod ay rumisponde lang naman sa hingi ng tulong ng lola ni Mark Tirso. Uh, at sa, in, sinabi na rin naman ni uh, Nanay Rosalina, siya yung nandun sa bahay, na talagang nagwala na itong bata at in fact, nanak- sinaktan pa yung kanyang magulang. So obviously, yung ating barangay ay ginawa lang naman nila, kumbaga po yung trabaho. Pero para lang po mapanatag yung pamilya, nandito po si Sir Tirso Mapatak. Sir, nagkaroon na raw po ng autopsy. Okay?
Opo.
Uh, as of now, I don't see, wala po akong nakikitang naging parang kapabayaan. Kasi sinabi naman nila, no, na kahit na nakatali na po yung si Mark Tirso, uh, syempre nagpupumiglas pa rin siguro siya kasi nga uh, yun yung nature, no, ng mga may schizophrenia.
Opo. Opo.
And sabi niyo rin, no, na kinagat din niya yung dalawa nating mga mga tanod. Naiintindihan ko po, no, yung ating uh, sitwasyon ngayon. Gusto niyo lang ma- maliwanagan. Okay? Meron na pong autopsy na kinandak po, narinig niyo kay Chief Master Sergeant. Hihintayin na lang natin yung resulta.
Okay? As of now, wala naman po tayong ebidensya. Wala rin naman pong nakakita na kumbaga eh pinatalon nila or itinulak nila po yung yung bata. So, just to be fair to our tanods, uh, let's wait for the autopsy report. Okay? Chief Master Sergeant, uh, hanggang kailan po kaya natin makukuha, no, yung autopsy report?
Yes, yes sir. Uh, sir, sinasabihan naman yung ano, si Sir Map- Mapatak na within two weeks is may release yata yung result. Uh, kami, na, kami din po naman yung unang sasabihan ng forensic unit natin kung available na yung result, uh, tatawagan po kami, informahan po kami.
Ayun, sige po. Uh, maraming salamat po, Chief Master Sergeant Parinas.
Yes po, sir.
Oo, pa-communicate na lang ha yung magiging report po ng, I mean, result ng autopsy.
Okay, sir, makakaasa po yung pamilya po.
Alright, thank you, Chief Master Sergeant.
Okay, nasa linya na rin natin yung ah, kapitan po ng ah, Barangay San Miguel, Tarlac City, Kap Sergio Canapi Junior Magandang hapon po.
Hello.
Chairman, magandang hapon. Si Attorney J V Ton ng A C C I S Party List. Na narinig na po namin, no, yung panig ng uh, inyong mga tanod.
Yes, sir. Good afternoon po.
Uh, nandito rin po yung nagrereklamo.
Yes, sir.
Okay, so so far, no, base po sa mga narinig ko, uh, parang rumesponde lang naman, no, yung mga tanod natin dito.
Yes, sir. Opo. Opo, opo.
Wala naman po tayong basehan for now para sabihin na merong foul play na naganap.
Opo. Opo.
Okay?
Wala po, wala po.
Oo. Pero Chairman, sige, uh, nandyan naman po kayo sa barangay ngayon. Baka mayroon lang po kayong maidadagdag na impormasyon na hindi pa nasabi dito sa ating programa.
<clears throat> So far, lahat naman po na sinabi totoo eh.
Okay, okay. And you you can vouch, Chairman, no?
Oh, wala naman po kaming...
Can you vouch na itong mga tanod po ninyo ay talagang uh, ginawa yung proper procedure dito?
Opo, opo, ginawa nila dahil sinabihan ko po sila dapat lagi pag ganyan, yung maximum tolerance. Hindi sila dapat ano kung anong, kung ano sila, kung anong binigay ko instruction lang po susundin yan eh.
Yes, maximum tolerance.
Eh, nagbigay ng instruction, yung tatay ng bata, sinabi sa akin, sundin niyo kung anong pinagagawa. So, yung mga sugat niyan, naging epekto lang po ng mga nadapa-dapa siya dahil oh, mataba po yung bata, obese. So, tuwing tatakbo siya, madadapa siya, natumbalan siya, tumatama yung ulo niya, pasumsum. Ganun po nangyari, isa yan sa mga galos niya.
Mm-hmm. Ayan. Well, that is consistent naman, Shari, no? Doon sa sinabi kanina ni Nanay Rosalina, yung lola nung nung bata.
Mm.
Okay?
Mm. Opo.
So, uh, Chairman, I, well, yeah, that's correct, no? Maximum tolerance yung i-employ natin as much as possible, given, especially na may special needs
Opo, opo.
Mhm.
yung ating uh, nagpapa-rescue dito.
Yes, sir.
Tama po, no, yung ginawa natin. And so far, no, inuulit ko lang po, no, we don't see, personally, no, opinion ko, I don't see na merong naging kapabayaan so far nung ating mga tanod dito.
Opo. Yes, sir. Yes, sir.
Pero siyempre, uh, Chairman, yung pamilya po ay nanghihingi lang.
Yes, sir.
Gusto lang talaga nilang mapanatag yung kanilang loob.
<clears throat>
After all, namatayan po sila ng, ng anak, no?
mm, opo.
So,
Naunawaan po namin yan. Naunawaan po namin yan, sir. Kaya kami naman eh, open naman kami kung ano man ang gusto niyo itanong. Actually, nung umaga, Tinulungan po namin sila hanggang sa pulinarya, pati sa, sa ano, yung kagawad ko. Sila lahat ang nag-assist para maayos yung ano niya, yung sa para sa burol niya.
Ayun, that's good. That's good. Well, yes, Chairman. No, well, of course, we we appreciate yung tulong pa rin na ibi, ibinigay po ninyo sa, sa namatayan, no? Sa pamilya, sa pamilya po nila.
Yes, sir. Yes, sir.
Ah, so ayun, ganun na lang po, Chairman. No, we will wait the autopsy report para lang mapanatag po yung pamilya ni Mark Tirso Mapatak.
Opo, opo. Yes, yes po. Yes po. Opo.
Okay. Sige, maraming salamat po, Chairman uh, Sergio Canapi Junior At sa ating mga tanod, sina Joseph Calios at kay Crisanto Calios.
Opo, opo, opo. Opo. Ayos.
Ay, so, sir, no, narinig po natin, no? Narinig nating lahat, no, yung panig po. We have from the police, we have from the tanod, the chairman, and also from uh, yung lola, si Rosalina Mapatak, no? Uh, I understand gusto nyong mapanatag, pero as of now, I think I don't see any foul play. Wala po ako nakikitang foul. In fact, uh, doon nga po, no, sa sinabi po nila, even nung nangyari na yon, dinala pa nila yung bata sa hospital. Okay? I don't think na kung meron talaga silang intention na saktan yung, yung bata or anything na masamang balak, I don't think na they will sasaktan nila then dadalhin po nila sa, sa hospital. But of course, uh, we will get the autopsy report. Nasabi na po natin kay Chief Master Sergeant kanina na bibigyan po kayo ng kopya ng magiging autopsy report. Muli, na, na, kami ay nakikiramay sa pagkamatay po ni Mark Tirso Mapatak. Okay.
Po. Sige sir, um, aasistihan po namin kayo sir sa Tarlac P N P para po sa autopsy sir. Ah, antayin niyo lang po yung tawag po ng staff po namin.
Pakitulungan na lang po kami, ma'am.
Opo.
Yes, yes. Oo. Eh, ito naman, no, kung may kung sasabihin ng autopsy report na may naging pagkukulang, of course, no, uh, we will ensure din na lahat ng may may liable ay of course mapapanagot din natin.
Maraming po salamat, attorney.
Oo, opo sir, no. So based lang dun sa mga natanggap natin, syempre hindi natin pwedeng i-accuse yung ating mga tanod kung ginagawa lang naman nila yung kanilang trabaho.
Salamat sir.
During the transport, attorney, from sa bahay to hospital, bali wala na kasing nakakakita sa anak ko. Yung, yung limang tanod na lang po yung on board lahat.
Opo, opo. Yes, yes. Well, sige. Uh, based, uh, na- naintindihan ko, no, na syempre gusto nyong malaman ano talaga nangyari kasi wala na kayo doon eh. Wala na rin si, si Lola po doon. Darating po yung autopsy report at malalaman natin based on the wounds or the injuries na he suffered, ano kaya yung naging rason, naging kadahilanan, siya ba ay itinulak, siya ba ay may foul play bang naganap? Okay? Malalaman po natin sa autopsy report pero hindi po natin pwedeng pangunahan muna as of today yung autopsy report, sir. Okay?
Salamat sir.
Sige po.
Magandang hapon po and ah, muli po ang aming pakikiramay po.
Maraming pong salamat, attorney. Ma'am.
Thank you po.
Okay po, sir.
Salamat sir.
Maraming salamat din, sir. Sige po. Muli, nakikiramay kami.
Magandang hapon po.
Thank you po.